Katapos lang ng sesyon, we wonder kung may update na ba dun sa <laughs> usapin ng impeachment tungkol kay VP Sara.
Hindi siya napag-usapan ngayong araw.
Ah, hindi rin.
Nothing, nothing, oo, nothing at all sa impeachment ngayong araw. Puro mga bills, pero napansin ko, hindi naman lahat ito mga urgent bills. So, meron kami mga tinatalakay na bills na parang imposible na rin atang matapos yun sila given the
Mm.
Yeah.
lack of time.
Mm. Pero sir, kung June 11 pa masisimulan yung pagtalakay dun po sa proceedings kay VP Sara, abay ano bang aasahan natin? Kasi parang posible pa ba?
Hindi, depende kasi yan ano nasa isip ninyo, posible. Kasi kung ang nasa isip ninyo na meron bang trial action in the sense na merong ipapaupo sa witness stand at i-cross-examine, wala na yun. At saka, matagal namang wala na yun.
Hmm.
Kahit sa original calendar ni Senate President, wala na talaga yun.
Mm.
Hindi na yun ina-expect. Kaya nga ako noon, February pa lang, pinipilit ko na na start na natin sa February para may pag-asa tayong matapos by June 30.
Ah, so yeah. Ah, so talagang kung nangyari, yeah.
Pag hindi natin i-start,
Kung nangyari po ng Pebrero, posible sana.
yes, posible.
Okay.
Nanaig yung schedule ni SP, di ba? Na delay na, dumating na ang June 2, pero na doble lang yung disappointment natin, or let us say, na-disappoint lang maraming tao kasi kahit yung sinabing June 2, <laughs> hindi pa rin natuloy, ginawa ng June 11. So yun.
Oo.
Pero pagdating sa trial action, matagal nang hindi na expected mangyari yun.
Oh.
Magmula nung nanaig ang schedule ni Senate President, yun na yung mangyayari.
Yeah.
Ah, okay. Pero ano yung inaasahan natin at ano yung pwede nating ma-accomplish by June 11?
Babasahin ang articles of impeachment ng House Prosecutors, tapos mag-oath-taking ang mga senador so that madeklara na ng Senate President that the Senate as an impeachment court is now convened.
Yes, finally.
Hmm.
Tapos uutusan na ang Senate Secretary to send summons to the Vice President as the impeached official, and then notices to everybody na involved na, oh, nakakonvene na ang korte. Yun yung ating inaasahan. Kung walang sorpresa, kung walang panibagong sorpresa.
Oh.
Oo, by the 11th.
Oh, and aasahan din pa po na ano na magko-crossover na talaga sa 20th Congress kasi yun yung mga <laughs> pinagdedebatihan, 'di ba?
Oo. Yeah.
Kung magko-crossover hindi. So, if we're expecting that, do we also expect na magko-crossover na po sa 20th Congress?
Yun.
Hindi ko makommit yung iba kong mga kasama, pero yun ang position ko.
Mm.
Unfortunately, yung theory na crossover, eh, nakita nyo naman kahapon sa debate, hindi kami 100% solid doon.
Yes.
So, yung merong theory na hindi nagko-crossover, eh meron din siyang mga subscriber eh.
Yun na nga eh.
Meron din naniniwala sa kanya na tama siya na hindi magko-crossover. Kami sa paniniwala namin, very simple reason, supported by words in the Constitution na pwede mag-crossover. So may naniniwala sa amin, may naniniwala dito sa kabila. So hindi ko masabing sigurado na which part ang sigurado.
Senator.
Hmm.
Senator, yung ba mga tahimik mas marami? <chuckles>
Oo nga eh. <laughs>
Ano, Joby? Ano sabi mo, Joby?
Yung mga tahimik lang pero parang humawak ng desisyon, eh, mas marami kaysa dun sa talagang lumalaban ngayon.
Nagsasalita.
Hindi, parang hindi nagsasalita about impeachment eh.
Oo nga, eh, tahimik, eh, 'no?
Bakit nga?
Ayaw magpa-interview, Senator Koko.
Sila, anyway
<laughs>
ako, very vocal naman ako na sa aking stand na kailangan trial shall forthwith proceed.
Mm.
February ko pa sinasabi yan.
Yes.
Kaya nga ang suggestion ko nga sana sa inyo, interviewin niyo naman yung iba para magsalita naman sila.
Naku, meron kaming imbitasyon.
Sir,
<laughs>
<chuckles>
ini-invite namin kaya nga takang-taka kami ba't ayaw magsalita?
<laughs> Hi.
Eh, bakit kaya?
<laughs> Kaya nga.
Yes.
Oo.
Pero sir, kahapon kasi habang nagpapaliwanagan po kayo doon sa plenaryo, may narinig kami na sinabi ni Senator Chiz na off the record, something like "I will explain."
Hmm.
Baka naman na iba na, baka naman pwede na nating i-on the record.
Ano yung pwede?
<laughs> Ano yung
Ano?
Ano, hindi.
pwede?
Ang sinabi yata naman ni Chiz na, ni Senator Chiz na Senate President na off the record in-explain sa kanya nung mga staff, yung Senate Secretary. Meron, yun lang gusto niya sabihin nun. Hindi, walang mas malalim na meaning yon. <laughs>
Ah,
Okey.
Kasi nandun ako eh, nandun ako.
akala namin may.
So ibig sabihin nun, ang gusto niya sabihin, off the mic, off the microphone, meron pinaliwanag sa kanya.
Mhm.
Yeah.
Ah, so,
Yun lang po yun.
Oo.
okay. So, hindi lang isinama doon sa log.
Yes, sila kasama.
Hmm.
Okay.
Nothing more sinister than that.
Yeah.
Mm.
<laughs>
Oo.